Nabalot po ng tensyon ang Diamond Village sa Barangay Pantal, Dagupan City matapos umanong barilin ng isang negosyante ang kanyang dalawang tauhan. Sugatan ang mga biktima pero kinailangan pang makipagnegosasyon ang P N P para sumuko ang sospek. Yan ang tinutukan live ni Alfie Tulagan. Alfie, ilang oras tumakbo ang negosasyon?
Yes, C J, tumagal nga ng mahigit tatlong oras itong tensyon at negosasyon sa pagitan ng mga pulisya at ng uh, isang negosyanteng namaril ng kanyang dalawang tauhan na bigla nga mismo itong dalawang biktima kung bakit nangyari ito sa kanilang amo. Nabalot ng tensyon ang paligid ng Diamond Village, Barangay Pantal, Dagupan City matapos magpaputok ng baril ang isang lalaki. Binaril nito ang kanyang dalawang tauhang mekaniko na sina Albert Perez at Alex Fangan. Natamaan ng mga ito sa bahaging paa at binti. Kwento ni Fangan, bigla na lang daw nagwala ang suspect na kinilalang si Dominic Fung saka sila pinagbabaril.
Lumabas sa bintana, nilabas yung baril, pinutukan na kami dalawang bisis. Hindi. Pumutok na.
Matapos ang insidente, hindi na lumabas ang suspect sa kanyang bahay. Dito na nagkaroon ng negosasyon sa pagitan ng suspect at mga pulis. Pasado alas onse pa nagsimula yung tensyon dito sa isang village sa Dagupan City kung saan nagpaputok ang isang lalaki. Hinahabaan ng pulisya ang kanilang pasensya para nga mapasuko itong suspect na hindi humahantong sa karahasan. Napaligiran na ang lugar ng mga SWAT operative. Nakakausap din ng pulisya ang suspect sa telepono.
Dominic, alam ko nakikinig ka. Sige na, pag-usapan natin to. Andito yung asawa mo, andito yung anak mo, andito yung kuya mo.
Hindi na nagpaunlak ng panayam sa kamera ang asawa ng suspect pero sinabi nitong may pinagdadaan ng depresyon ang kanyang mister.
Uh, apparently, merong mental condition. May mental condition itong, itong uh, uh, suspect. So, pumunta yung mga pulis natin doon, kasama yung asawa. Uh, nung hindi makumbinsi na sumama sa kanila, uh, papaalis na sana yung mga uh, pulis natin kasi hindi naman mapipilit kung ayaw talagang uh, uh, sumama.
Apo.
Bigla na lang nagpaputok from the second floor of uh, the residence.
C J, pasado alas tres na nga ng hapon na napasuko ng uh, pulisya itong uh, ating suspect at uh, kung mapapansin nga natin talagang pinahaba talaga ng uh, ating mga police operative yung kanilang negosasyon para nga uh, maging uh, ligtas at wala pang uh, wala nang masamang mangyari dito sa suspect bukod doon sa kanyang dalawang uh, nabaril o nabaril na mga tauhan. At uh, ayon nga dito kay uh, Uh, Police Superintendent Christopher Abrahano, ganyan talaga yung normal daw na negosasyon na hanggat kaya na patagalin para naman na uh, maging ligtas yung uh, ating uh, suspect na nasa isang umano'y mental uh, condition o yung uh, may pinagdadaan ng depresyon ay kailangan daw i-maximize yon para naman maintindihan din yung kanilang condition. Yan din kasi yung hiling ng kanyang asawa kanina na hindi na nag-unlak sa atin ng uh, panayam. Pero ang sabi ng kanyang asawa ay uh, talagang may pinagdadaan ng depresyon itong kanyang mister. So pagkatapos nga na ma-arrest itong ating suspect ay uh, inihahanda naman ng pulisya itong kasong uh, two counts of frustrated homicide Alarm at scandal at iba pang mga kaso na pwede daw uh, isampa laban dito sa suspect. Update naman tayo, C J, doon sa dalawang uh, biktima na nabaril. Yung isa, C J, nakausap nga natin na may tama doon sa paa. Yung isa naman ay nasa ospital pa rin at may tama sa binti. So ganyan daw yung uh, magiging proseso dito sa kanyang kaso at talagang uh, titignan nga nila kung ano pa yung possible na case na pwede pang isampa laban dito sa suspect. C J?
Maraming salamat, Alfie Tulagan.